Daniel Padilla, magsasara na nga ang isang negosyo dahil nalugi na. Halina't alamin natin ang buong detalye. Meron niyang share si Daniel Padilla sa seventeen branches ng The Real P H at meron siyang pagmamayari sa isang branch sa U P Town kung saan nakagpapadiscount na sila ng seventy percent. Ayon nga sa source ay hindi na raw kumukuha ng stocks at pinapaubos na lang nila ang mga paninda. Kaya napaisip ang netizens na baka ipapasara na ito dahil nalulugi na. Halina't panoorin natin ang buong detalye.
Oh.
Pero itong kay Daniel ay ah, mukhang ah, hindi na mag-re-restock.
Hmm.
Pauubusin na lang yung stocks.
Hindi na magdadagdag ng inventory, magre-replenish? Paano yun, Nay? Magsasara na ba?
Ay, ah, alam mo, kahit yun ang nakarating sa akin, parang ayoko pa rin maniwala na magsasara.
Ah.
Ang gusto ko lang paniwalaan for now ay yung up to seventy percent off.
Hmm.
Kaya dapat samantalahin na yan. Lalo na ng mga fans, mga naniniwala pa rin kay Daniel.
Hmm.
Oo, kasi ayan, up to seventy.
Oh.
Kumbaga, pag ah, naghanap na ron ng size doon, ay wala na, ubos na po yung size. Ganon. Kaya siguro, hindi ko alam, tanong natin sa The Rail U P Town, ano ba ito?
Hmm. Hmm.
Magsasara na? Or ah, patuloy pa rin at nagpapaubos lang ng mga stocks para sa mga bagong darating na stocks?
Mga new design, 'di ba?
Oo.
Mga mga new items, 'di ba?
Oo. Oo.
Oh.
Ay, nagpo-promote ka nga, ate.
Gaga, hindi, inaano ko lang dahil kahit ako pupunta doon, pupunta ako doon para bumili.
Ha? Oo, 'di ba? Tayo nga sa U S, 'di ba? 'Pag nalaman na, ay seventy percent off kahit dalawang oras yung biyahe, pupuntahan natin.
Oo. Hmm. Dito pa kaya, eh, la- eh, la- diba?
Ah, U P Town lang.
Lahat ng branches up to seventy percent.
Oo.
Oo, kaya ina ko, Diyos ko, sug- sugurin nyo na yan.
Sugod na.
Oo.
Oo. Bukas na ba ngayon?
Malay, gaga, alas tres na, gaga.
<laughs>